Hi mga guys, magandang hapon sa ating lahat. At uh, ngayon ay araw ng Lunes, August twenty-one, twenty twenty-three. At ngayong araw ay uh, maganda ang panahon sa labas ng bahay. At ito tayo ngayon mga guys. Uh, ako'y magbablog na naman at ako'y uh, nagpapasalamat sa inyo at lagi kayong nariyan na sumusubaybay sa aking ginagawang pagbablog, sa aking mga naipong lumang mga barya na narito sa aking uh, antigong uh, kamagong na bawl na tapayan. Mga guys, uh, ako'y uh, nagpapasalamat nga pala sa aking mga uh, mga bagong subscriber, mga bagong viewer. At uh, sana lagi niyong uh, tangkilikin ang aking uh, pagbablog. At uh, sana inyong i-like, share, follow, subscribe sa mga bagong uh, uh, nagnanais na ako'y uh, sundan sa aking uh, uh, pagbablog. Uh, sana sa inyong tulong ay uh, mapansin ako ni YouTube. Tulad ng nakakarami mga guys, nais ko ring uh, ma-monetize ako ni YouTube. At uh, ngayon mga guys, akin ang umpisan ang aking uh, pagbablog. At sa aking pagbablog mga guys, ay kasama ang aking kamay na siyang tagapaling. Tulad ng dati, ang aking kamay ay uh, ayan pa rin siya. Uh, talagang naglilitawan ang uh, mga litid, mga ugat. At ang aking kamay ay talagang kulubot na. Talagang ganyan mga guys. Pagka matanda na, kumukulubot yung balat. Ayan mga guys, uh, ito, paling-paling ko na mga guys para makita natin kung ano. Ayun mga guys, ang gusto kong i-kuan, i-vlog ay yung uri ng piso. Kukuha tayo ng piso na may iba-ibang year. Sandali guys ha, hahanap ako.
Ito yun mga guys eh, yung naitabi ko kanina sa ilalim nitong malaking malaking barya. Ito. Ito ito mga guys. Oh. Ngayon ibababa ko na lang dito mga guys, sa lapag dito. Lapag nitong bawo dito. Ito kasi yan guys. Ayan, dito ko ilalagay sa tela. Ngayon atin nang tingnan isa-isa. Okay, pareho sila na bagong uh, lipunan mga guys. I-zoom ko na yung ano, yung camera mga guys. Uh, zoom four times four na agad mga guys, para makita natin. Eh, hindi ko nalalagyan ng flash mga guys kasi masyadong ano, makintab ko gano'n, hindi makikita, hindi mababasa. Basta i-zoom ko na lang at uh, titingnan natin. So ito mga guys, titingnan natin yung ano. Uh, o sige, i ilawan lang natin dito guys. Yan. Yan, inilawan ko na mga guys para ano. Ayan siya. Uh, kasi madilim kanina mga guys. Ang hirap naman ano. Uh, iangat ko na lang guys. Ganyan. O, ito ay uh, sandali lang guys ha, para uh, ayan. Uh, ang bagong lipunan, uh, Bangko Sentral ng Pilipinas sa gawing lalim. Ito series nineteen seventy-five. Ito. Ngayon, titingnan na lang natin yung mga series mga guys. Kasi pare-pareho lang naman nakasulat. Ayan. Uh, Republika ng Pilipinas, uh, one peso Jose Rizal. Puro ganyan lang naman yung makikita mga guys. Ngayon, dito na lang tayo focus sa series. Itong naunang hinawakan ko mga guys, ang series niya ay nineteen seventy-five. Ayan, nineteen seventy-five. Yan. Maayos yung kondisyon niya. Hmm. Ayan. Ayan, ilalapag dito dito guys ha. Ibig sabihin, yung naka nakaharap na mukha, yan na yung tapos ng uh, nakita, uh, aking uh, pinakita. Ngayon, yung mga nakataob, hindi pa. O, ngayon mga guys, uh, bali, ay, ano yan eh, apat na piraso ito pinapakita ko. Marami yan dito sa lalagyan guys, dito. Marami yan diyan. Kaya lang, ito na lang muna. Ito. Sa ibang pag-vlog ko naman yung iba. Apat na coins lang to yung mga guys muna. Ito. Ngayon, natapos tayo dito sa series nineteen seventy-five na ng piso. Kukuha naman tayo dito sa kasunod niya. Ito naman tayo. Ito. Ito. Titingnan natin kung anong series niya. Ito.
Pare-pareho lang yung nakalagay dyan mga guys, na Republika ng Pilipinas, one piso, Jose Rizal, ganyan. Tapos ang nakalagay sa gawing likuran, sa, naging, sa gawing reverse niya, o sa krus niya ay ang Bagong Lipunan. Tapos uh, uh, Bangko Sentral ng Pilipinas, sa gawing ilalim na nakaarko. Kung ano man nakalagay dito sa pinaka ano niya, pinaka dito ribbon niya, ay hindi ko na mabasa guys. Basta may nakalagay dyan na nakasulat. Microscopic na kasi. Dito na lang ako mga guys focus sa series niya. Ito naman nineteen seventy-six series. Napakaganda ng ano niya. Ayan. Ayan. Ito, patong-patong na yung patina niya guys. So nagre-red na. Oh, ayan oh. Reddish na yung ano niya, patina. Ayan. Ayan siya. Ngayon mga guys, ay pupunta naman tayo sa susunod. Uh, susunod na. Uh, ito na yung pangalawang coins. Ito nila, nilapag ko. Ito na. Dalawa na. Ngayon mga guys, dito tayo dadako naman sa isa ulit. Ito. Ito. Ito naman mga guys, ay ganun din. Pare-pareho lang naman nakasulat yan. Na Republika ng Pilipinas, one piso, Jose Rizal. Uh, may makakapal yung patina niya, nagre-redista. Wala siyang tupi, wala siyang gasgas, ganyan. Ito ang mababasa mo rin sa gawing likuran niya. Ang Bagong Lipunan, ganyan, Bangko Sentral ng Pilipinas. Ito, ang series naman nito mga guys ay nineteen eighty-one series. Ito. Ayun mga guys, ay, ay ilalagay natin dito sa kanyang tabi. Ayan. Ayan mga guys, yung natapos ng tatlo at yung isa ay hindi pa. So isa na lang mga guys ang hindi pa nabubox na natitingnan kanyang series. Uh, ngayon guys ay yung panghuli na. Ito. Ito naman mga guys, ganun din nakasulat ulit. Republika ng Pilipinas, ulit-ulit lang naman ito mga guys eh. Kasi pare-parehong piso lang na ano to eh. Republika ng Pilipinas, one piso, Jose Rizal, ganyan. Kapag ka binaliktad mo sa krus niya, nakalagay dyan ang Bagong Lipunan, ganyan. Ang series nito naman mga guys ay nineteen seventy-eight. Ayan mga guys, nineteen seventy-eight series ito. Ayan, nakalagay sa gawing lalim niya, Bangko Sentral ng Pilipinas. Ayan. Ayan, wala siyang ano, puro lang patina, patong-patong patina niya guys. At wala siyang sira. Mm. Wala siyang sira. Patina yung mga ano niyan guys eh. Ayan. Ayan, wala siyang sira. So, uh, naka Naka-obverse na lahat mga guys ang pagkakamada ko. Ayan. Ayan. Sa description mga guys ay ilalagay ko kung anong mga series yan. Ang mga baryana na yan ay uh, piso na uh, ni Jose Rizal. Uh, piso na ang bagong lipunan. So, i-steady ko muna mga guys para makita natin. Ay, ayan siya. Uh, ngayon mga guys, eh, i-zoom ko isa-isa yung para makita natin yung series. Ay, sa kabila pala mga guys, no? Babalik na rin ko mga guys ha, isa-isa. I-zoom natin yung series niya. Balik na rin ko na lahat mga guys. O kaya isa-isa na. Sige, isa. Ito muna mga guys. Ito, ipapakita ko yung mga series niya. Ito, isa, nineteen seventy-five. Uh, ang bagong lipunan, uh, Bangko Sentral ng Pilipinas. Uh, sunod naman mga guys ay itataob ko muna guys ha. Makita natin. Ang sumunod ay uh, series uh, nineteen, ano nineteen yan guys, nineteen seventy. Naglabo na mga guys kasi yung gamit ko nga na ano na uh, cellphone mo rin, nineteen seventy-six mga guys yan ha. nineteen seventy-six, tama ba? Oh, nineteen seventy-six mga guys, oh. Series nineteen seventy-six, ayan oh. Patong-patong na yung radius na patina niya guys. Mm-hmm. Ngayon, sunod naman, itong ikatlo ay series nineteen eighty-one. Magalaw yung kamay ko mga guys. Uh, mano-mano itong pagbablog ko mga guys eh. Wala siyang ano, wala siyang edit. Ano to? Uh, raw. Raw videos. Ito. Hindi ko hindi ko siya ini-edit. Ito yung sumunod mga guys, nineteen seventy-eight. Ito nineteen seventy-eight yan mga guys, oh. nineteen seventy-eight. Itakin mo kung gaano katanda na yan mga guys. Oh. Mm, nineteen seventy-eight. So ito na yun mga guys. Uh, series nineteen seventy-eight. Ayan, oh. Tapos uh, series nineteen seventy-eight, ang bagong lipunan, uh, Bangko Sentral ng Pilipinas. Ito nang sunod ay Uh, series nineteen eighty-one, Ang Bagong Lipunan, Bangko Sentral ng Pilipinas. Ang sumunod na ikatlo mga guys ay series uh, nineteen seventy-six. Ah, ito na pala. Series nineteen seventy-six, uh, Ang Bagong Lipunan, Bangko Sentral ng Pilipinas. Itong last naman mga guys, yung pandulo, yan ay Series nineteen seventy-five, Ang Bagong Lipunan, Bangko Sentral ng Pilipinas. So ayan mga guys. O, i-zoom ko mga guys ng isa-isa. Ayan. Ayan. nineteen seventy-five, Ang Bagong Lipunan, Bangko Sentral ng Pilipinas. Tapos yung ano seal ng Bangko Sentral ng Pilipinas, ayan, nasa gawing center niya. Ayan, ito naman, uh, series nineteen seventy-six. Ayan, nineteen seventy-six yan mga guys. Mm-mm. Mm, ayan. Ang sumunod ay series nineteen eighty-one, Ang Bagong Lipunan, Bangko Sentral ng Pilipinas. Ang sumunod ay series nineteen seventy-eight. Ayan, Ang Bagong Lipunan, Bangko Sentral ng Pilipinas, bagamat hindi nakikita dahil sa patong-patong na patina. O, ayan mga guys, ha. Ayan. So, sana ay uh, huwag niyong kalimutang i-like, uh, share, follow, comment, and subscribe to my channel sa lahat pa ng hindi nag-subscribe. At kayo'y narito sa aking Caranguian Coinage Channel. At maraming salamat sa inyo mga guys. Hanggang sa muli at uh, tayo'y magbablog pa sa susunod. Bye-bye. Thank you.